Hanggang kailan pa ba ganyan? Okay pa ba sa likod? Sing ba? Yes. Hindi mo ba alam na walang pupuntahan ang pagtiyaga mo dyan sa boyfriend mong tanga? Na wala nang ginawa kundi ang paluhain ka sa libo-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. Iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan ka niya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Gusto niyo ba akong bumaba dyan? Ba't di mo makayanan na iwanan siya? Ang dami-dami naman diyang iba. Huwag kang mangangambang baka wala ka nang ibang makita. Dahil dami na magmamahal sa'yo. At hindi niya sasayangin ang pag-ibig mo. Kataon na tayo'y nagkasama, iilang ulit pa lang kitang nakita masaya. Oo. At after nun, kinuha po ako ni Miss Glenda for Brilliant Medical Group. So I'm very thankful and very grateful to the whole Brilliant Group for having me. And of course, congratulations in advance for your new products and of course, for Brilliant Medical Group as well.
All right, thank you so much, Paulo. And it's such a pleasure. Grabe, pag tumingin, na ano ko, nasa starstruck ako. It's such a pleasure to see you here with us today, representing the Brilliant Medical Group. At eto na nga, pero bukod sa pag-perform mo here today, I'm pretty sure everyone is also excited and also wants to learn more about the Brilliant Medical Group. So let's call on Miss Glenda. Yes, once again, Miss Glenda. Chikahan muna tayo dito with the CEO.
Ayan, so sobrang na-overwhelmed kasi ako. Ang daming nanonood sa Facebook tsaka sa TikTok kahit walang sound.
Wow!
Nagtsatsaga silang manood. So, ang dami po nag-aabang talaga sa inyo. And kinikilig po sila sa inyo. Ang gwapo!
Sobra!
Inang, ang gwapo niya talaga. Totoo.
<laughs>
Isa pa daw.
Isa pa.
Isa pang song?
<laughs> Isa pa song. Impromptu yan, Paulo. <laughs> Pero before, iniisip muna ni Paulo kasi parang kailangan sobrang hype up siya. But I just have a few questions since nandito na rin ang ating CEO na si Miss Glenda. Ano yung mga go-to services mo, yung favorite product or services sa Brilliant Medical Group?
Actually, wala po akong masyadong alam. Siguro, karamihan po talaga ng mga kalalakihan ay hindi masyadong maalam sa mga ginagawa sa mukha. Pero nung pumunta po ako, sabi ko, "Doc, ikaw na pong bahala." So may mga favorite po ako, yung hydrofacial. And of course, there's this new laser na ginagamit nila to lighten the pigments of your skin, which is very good. Bilang prone rin ako sa acne. So, ayan, si Doc Ara po yung nag-aalaga sa akin sa Brilliant Medical Group.
Yes. Tama.
Yes.
Actually, tinanong ko siya, sabi ko, sobrang kinis niya kasi talaga ngayon. So, Profhilo yon na ginagawa ko din.
Salamat, Brilliant Medical Group.
Sometimes, syempre, hindi na tayo yung pabata.
Yes.
Tumatanda din tayo. And thank you, Paulo, sa pagpapasaya. Parang ang saya din ng lola ko. <laughs>
Salamat.
Oh, fan din po ba si
Salamat.
Kinilig din yung lola ko.
Lola?
Baka abutin po tayo ng 3 a.m. or 4 a.m. Paano tayo mag-aano dyan? <laughs> Maglaklak.
Alright.
Yung next event na lang, kakanta ulit. Dadamihan ko na.
Sa next event, para lang kay Paulo Avelino.
Malay niyo, mag-duet rin kami ni Kim.
Oh, yan! Raming fans!
Bakit nga ba hindi?
Raming fans. So what's wrong with Secretary Kim?
Super, I'm a fan. Lagi ako nanonood.
Yes, tama ba mga Kimanatics? Yes. Pero don't worry guys, kahit hindi siya mag-perform or another performance, siya naman ang makakasama natin sa next raffle draw!